Shoutout muna tayo, mga idol, sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito, mga idol, ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong, ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos ang 5 araw na bakbakan doon sa isla ng Kalansay, nagpasyang bumalik na ang grupo nila ni Buhawi doon sa isla ng Walog para ibigay na ang nasabing kampilan sa nag-utos sa kanila na si Don Pablo. Nagpasya na din na sumama ang grupo nila ni Makro doon sa grupo ng kanyang kapatid sa pagpunta doon sa isla ng Walog. Matagal na din na hindi nakabalik doon itong si Makro. Nais din ng mga ito na madalaw ang sinasabi nitong si Ronron na kanyang mga pamilya. Ang isla ng Walog ang pinagmulan ng batang si Ronron. Ngunit ang hindi alam ng grupo nila ni Buhawi ay patay na itong si Don Pablo. Patay na ang taong nag-utos sa kanila. At ang dahilan ng pagkamatay ay pinatay ng kanyang anak na buhong sa kapangyarihan. Mayroon kasing mga negosyo na iligal ang mga ito. Isa na ang pagnanakaw ng mga mamahaling mga bagay para gagawing koleksyon. Ang iilan naman sa mga ito, ibibenta nila doon sa black market para mas malaki ang kikitain ng kanilang grupo. Dahil sa buhong na ambisyon nitong si Irad, nagawa nitong traidorin ang sariling ama at patayin. Kasabwat naman nito ang dalawang malalakas na mga bodyguard nitong si Don Pablo na mga antingero na sina Marlon at itong si Tio. Galing ang mga ito doon sa kabilang isla, ang isla ng Siquijor.
Kilalang mga antingero ang mga ito at binabayaran ng malaking halaga nitong si Don Pablo para gagawing bodyguard sa lahat ng kanyang mga lakad. Sa uri kasi ng kanilang mga negosyo, hindi maiwasan na makakabangga ang mga ito ng mga taong may mga karunungan din sa kaliwa man o kanan. At kasama pa sa mga namatay ang isang albularyo na isa din sa mga bodyguard nitong si Don Pablo. Walang awang pinatay ang mga ito ng grupo nila ni Irad, ang anak nitong si Don Pablo. Ngunit dahil nga sa malinis ang kanilang pagkagawa, hindi na ituro kung sino ang tunay na salarin. Ipinalagay na lamang ng mga pulis na ang pumatay kay Don Pablo ay ang mga taong nakakabangga nito sa kanyang mga negosyo. Matapos na mailibing itong si Don Pablo, agad na gumawa ng grupo ang anak nito na si Irad. Kumuha pa ito sa mahigit ng 10 mga antingero galing doon sa isla ng Walog. Mga buhong din sa pira na walang pakialam kundi ang gumawa ng mga kasamaan, basta lamang makakamkam ng malaking salapi. Bukod pa sa mga masasamang mga antingero, mayroon pang dalawang mga barangan na kasama nila ngayon. Matapos na mabuo nitong si Irad ang kanyang grupo, agad na pinatay nito ang lahat ng mga kakampi ni Don Pablo sa kanilang grupo at siya na ang namumuno sa negosyong naiwan ng kanyang ama. Mas matapang, walang awa at mas mahigpit ang batas nitong si Irad. Lahat ng mga sumasalungat sa kanyang kagustuhan, agad na ipapatumba ito ni Irad. Marami silang mga kasabwat na mga pulis at mga politiko doon sa isla ng Walog. Ngunit matapos na mamatay itong si Don Pablo, umiwas na ang mga ito at tumiwalag doon sa grupo. Kaya isa-isang ipinaligpit ang mga iyon nitong si Irad. Nababalot na ng takot ang lahat ng mga tao doon sa lugar. Pati ang sariling kapatid at ina nitong si Irad hindi nakaligtas sa bangis ng anak. Ikinulong ang mga ito doon sa kanilang bahay. Malawak ang kapangyarihan ni Don Pablo. Kahit na marami ang mga umaatras at tumiwalag, nakakuha naman ng mga panibagong kakampi ang grupo nitong si Irad. Hindi ka kasi pwedeng umayaw sa kagustuhan nito kung ayaw mong kamatayan ang mahantungan. Mas pinalawak pa nitong si Irad ang kanilang grupo. Mula sa mga pangunguleksyon ng mga ito, sa mga bagay na may kaugnayan sa kapangyarihan sa kaliwa o kanan, nagsimula na din ang mga ito sa mga negosyo na iligal tulad ng pagbibinta ng bato, baril at iba pa. Matunog na agad ang pangalan nitong si Irad sa isla ng Walog sa ilang araw pa lamang nitong pamumuno sa kanilang grupo.
Pagdating ng grupo nila ni Buhawi doon sa isla ng Walog, agad na tinatawagan nito si Don Pablo. Ngunit itong si Irad ang nakasagot. Hindi din lihim kay Irad ang iniutos ng kanyang ama doon sa grupo nila ni Buhawi. Kaya alam nito ang ipinagawa ng kanyang ama. At tuwang-tuwa pa nga ito nang mapag-alaman na nabawi na at nakuha na ang gintong kampilan. Ngayon, ang usapan nila, doon ibibigay nila ni Buhawi ang bagay na iyon sa isa sa mga tagong bahay nitong si Don Pablo. Nagtataka itong si Buhawi kung bakit ang anak na ni Don Pablo ang nakipag-usap sa kanya. Tanong ng tanong itong si Buhawi tungkol kay Don Pablo. Ngunit hindi naman iyon sinasagot ng bagong pinuno ng grupo, itong si Irad. Basta ang utos nito, dalhin ang nasabing bagay doon sa tagong bahay nito na matatagpuan naman doon sa batuhan ng dalampasigan. Doon sa lupang pagmamayari ng mga ito, kinutuban itong si Buhawi, kaya kinausap niya sina Makro na may mahalagang lalakarin lamang ang mga ito tungkol sa gintong kampilan at pagkatapos babalik din agad ang mga ito. Kasalukuyang kasing naninirahan muna ang mga ito doon sa kakilala nila ni Buhawi na nandoon sa bayan. Ang usapan kasi ng mga ito, pagkatapos na maibigay ni Buhawi ang nasabing kampilan, saka na lamang magpunta ang kanilang grupo doon sa bukirin ng Malta, ang lugar na pinagmula nitong si Ronron. Sila lamang ni Ringo at Buhawi ang nagpunta sa lugar na sinasabi nitong si Irad. Alam iyon ni Buhawi dahil makailang bisis na nakapunta na ang kanyang grupo doon sa lugar na iyon. Doon din nila napag-usapan ang tungkol sa kanilang misyon. Ang pangako kasi nitong si Don Pablo, bukod sa malaking pera na ibibigay niya sa grupo ni Buhawi, ibibigay din nito ang isang mahiwagang balaraw na galing pa doon sa mga engkanto sa bukirin ng isla ng Walog. Nagiging interesado kasi itong si Buhawi sa bagay na ito dahil isa ito sa mga armas na kayang pumatay agad kahit na doon pa sa mga dyablo. Bago dumating ang dalawa doon sa tagong bahay ni Don Pablo, huminto muna ang mga ito doon sa punong bayan. Kinutuban kasi ng masama itong si Buhawi. Nakakagulat kasi ang biglaang pagbabago ng lahat. Nagtanong-tanong itong si Buhawi doon Sa mga kakilala nitong si Don Pablo, kilala naman halos lahat itong si Don Pablo doon sa isla ng Walog dahil na rin sa lawak ng kapangyarihan nito at sa kayamanan. At dito na pag-alaman nila ni Buhawi na patay na pala ang Don. Patay na ang nag-utos sa kanila. At ang isa sa kanilang kausap doon, may hinala ang mga ito na ang pumatay ay walang iba kundi ang sarili nitong anak na si Irad para masulo na ang kayamanan ng Don at ito na rin ang nagmamando sa lahat ng mga naiwang negosyo nitong si Don Pablo. Ngunit hindi naman napapatunayan na itong si Irad talaga ang pumatay. Bukod sa takot ang mga pulis, wala din silang hawak na malakas na ebidensya para magdidiin sa anak nito. Wika nitong si Ringo kay Buhawi. Buhawi, ano na ngayon ang pasya mo? Malabo nang ibigay pa ni Irad ang ipinangako ni Don Pablo sa atin. Ilang sandaling nag-iisip muna itong si Buhawi. Pagkatapos, sagot naman ito. Tutuloy pa rin tayo, Ringo. Ngunit kailangan na natin na mag-ingat. Sa tingin ko naman, walang magagawa sa atin si Irad. Walang kaalam-alam kasi sina Buhawi na nakabuo na pala ng malakas na grupo itong si Irad, kaya kampante pa rin ito na tumuloy sa kanilang usapan. Umarkila na lamang ng motor sina Buhawi at Ringo at iyon na ang kanilang sinasakyan papunta doon sa lugar na napag-usapan nila. Makalipas ang ilang mga minuto, sumuot na ang mga ito doon sa mga malalagong kakahuyan papunta doon sa baybay dagat. Umabot din ng kalahating oras ang kanilang nilalakbay. Papasok pa lamang ang mga ito doon sa lugar na iyon. Nakakaramdam na ang dalawa ng mga kakaibang mga presensya. Ngunit nagpapatuloy pa rin ang mga ito. Pagdating nila doon sa tagumbahay ni Don Pablo, napapansin nila agad na mas dumarami pa ngayon ang mga bantay sa buong paligid. At iba na ang mga hitsura ng mga ito doon sa laging kasakasama ni Don Pablo. Agad naman silang pinatuloy doon sa loob nitong si Irad. Agad naman silang hinarap at kinausap ng anak nitong si Don Pablo. Pagkatapos, ibinigay sa kanila ang halaga na napag-usapan nila ni Don Pablo. Ngunit wala ang nasabing punyal. Kaya nagtatanong itong si Buhawi tungkol sa punyal dahil isa iyon sa dahilan kung bakit pumayag ang mga ito sa kahilingan ng matanda. Sagot naman itong si Irad.
Hindi pa ba sapat ang malaking halaga na iyan, Buhawi? Sobra-sobra na iyan sa ginawa ninyo. Hindi ba? Sa pagkamatay ni Ama, hindi na namin alam kung saan niya itinatago ang mga mahalagang bagay na iyon. Alam mo na ang ibig kong sabihin, Buhawi, Ringo. Kaya hindi na nagpumilit itong si Buhawi. Ngunit bago pa tuluyan na umalis ang mga ito, inalok sila nitong si Irad na magtrabaho sa kanila. Alam kasi nitong si Irad na mayroong mga kakayahan at mayroong mga tangan ang grupo nila ni Buhawi. Ngunit itong si Buhawi, hindi ito interesado na magtrabaho kay Irad. Maayos naman na tinanggihan iyon nila ni Buhawi. Ngunit kalaunan sa kanilang usapan, nag-iba bigla ang himig nitong si Irad. May halong pang-iinsulto pa ito sa kanila hanggang sa nagkakaroon ng kakaunting sagutan ang mga ito. Ilang sandali pa, wika nitong si Irad. Makakaalis na kayo, Buhawi. Ako na ngayon ang bagong namumuno sa aming grupo, kaya magagawa ko ang lahat ng aking gugustuhin. Isang malaking insulto ang ginawa mong pagtanggi sa aking inaalok. Ngunit gayon pa man, kalimutan mo na ang lahat. Makakaalis na kayo. Hindi na sumagot pa itong si Buhawi dahil kung magkakataon, baka kung ano pa ang kanyang magawa sa taong ito. Ilang sandali, nang papalabas na sila doon sa bahay, dito na nila naramdaman ni Ringo ang kakaibang mga presensya doon sa paligid. Kaya nagtataka ang dalawa. Mayroon talagang nilalang o mga nilalang sa bahay na iyon na mayroong mga tangan at aral galing sa kaliwa. Nagkatinginan pa nga sina Buhawi at Ringo dahil sabay nilang nararamdaman ang mga iyon. Nang makalabas na sila ng tuluyan sa bahay na iyon, nakita nila ang walong mga katao na nandoon sa labasan ng bakod. Wala ang mga iyon kanina at naramdaman nila ngayon ang kakaibang presensya ng mga ito. Batid nila agad na may mga tangan ang mga iyon na mga mutya at mga aral. Nakakaramdam agad ng panganib itong si Buhawi, kaya wika nito kay Ringo. Mukhang hindi tayo makakalabas ng ganon kadali sa lugar na ito, Ringo. Tama ka, Buhawi. Mukhang mayroong balak na masama ang mga ito sa atin, lalo na ang Irad na iyon. Doon sa kanilang likuran, lumabas na din itong si Irad kasama ang dalawang malalakas na mga bodyguard na sina Tiyo at Marlon. Nakangisi ang mga ito at nakita nilang bumuka-buka na ang mga bibig ng dalawang kasama nitong si Irad. Wika naman nitong si Irad sa kanila.
Balita ko, Buhawi, ayon sa aking ama, malalakas ang mga tangan ninyo. Sa tingin ko, tama naman iyan dahil nagawa ninyong mabawi ang gintong kampilan galing doon sa mga aswang na abwak. Ano kaya kung susubukan namin iyan? <laughs> Tingnan natin kung gaano nga kayo kalakas. Humanda agad sina Buhawi at nagkarga ng mga usal. Pagkatapos na marinig ang mga sinasabing iyon nitong si Irad, nakita na din nila ang walong kalalakihan doon sa pasukan ng bakod. Naglalakad na din ang mga ito papunta sa kanilang kinaroroonan. At bukod sa mga ito, doon sa gilid ng bahay, lumabas naman doon ang lima pang mga katao. At bawat isa sa mga ito, mayroong hawak na mga matatalas na mga bagay. Habang itong si Irad, agad itong pumasok sa loob ng bahay habang panay ang ginawang pagtawa. Biglang kumilos na ang dalawang antingero sa kanilang likuran. Naglatag na pala ng mga orasyon ang mga ito at pagkatapos umaatake na ang dalawang malalakas na bodyguard sa kanila. Mabilis na pumihit naman itong si Ringo at gamit ang sinulid nito, agad na ipinitik ito doon sa dalawa. Agad naman na umilag ang mga ito at pagkatapos nagpakawala ng mga paghampas gamit ngayon ang kanilang mga hawak na punyal. Habang ang walong mga antingero, mabilis na din na umaatake ang mga ito sa kanila. Kaya mabilis nang tumakbo sina Ringo at Buhawi papunta doon sa bakod. Dalawa ang plano ng dalawa ngayon. Una, kailangan nilang harapin ang mga kalaban sa harapan. Mahirap na kasi kapag napapalibutan sila ng mga ito. At ang pangalawang plano, kung makakita ang mga ito ng pagkakataon, agad silang tatakas. Napakarami ng kanilang mga makakalaban at nararamdaman nilang malalakas ang mga ito. Ngunit pagdating doon sa gilid ng bakod, naramdaman nilang namanhid ang kanilang mga katawan at parang umiinog ang kapaligiran. Gumawa na pala ng mga usal ang dalawang mga barangan, kaya gumawa ng pangwasak na itong si Buhawi. Agad na ibinato nito ang mga orasyon ng pangwasak. Ngunit matapos lamang niyang magawa ang mga bagay na iyon, agad nang sumulpot sa kanilang harapan ang dalawang antingirong bodyguard nitong si Irad. Napakabilis ng mga kilos ng mga ito.
Sa kanilang hinala, nagtatangan ng mutya ang dalawang ito. Maaring mutya ng saging o ipo-ipo dahil napapansin nilang sumabay lamang ang mga ito sa galaw ng hangin. Ganon kabilis ang mga ito. Agad na tinamaan itong si Ringo sa kanyang braso gamit ang punyal nitong si Tio. Ngunit kasabay din doon, nagawa nitong si Ringo na maipitik ang gamit nitong sinulid at tinamaan niya sa bandang liig itong si Tio na naging dahilan para tumalsik ito papalayo. Napaatras na rin itong si Marlon. Nagulat ito sa nangyari sa kanyang kasama na si Tio. Batid nitong si Marlon, nakakaibang antas ang lakas nitong si Tio. Ilang taon na niya itong nakakasama. Ngunit nagawa ito na matamaan ngayon ng kanilang kalaban ng ganon-ganon na lamang kadali. Kaya natitiyak ngayon nitong si Marlon, nakakaiba din ang lakas ng dalawang bisita nila. Hawak agad nitong si Ringo ang sugatan na braso. Wika nitong si Buhawi. "Putsa, tinamaan ka sa braso, Ringo." Sagot naman nitong si Ringo na hawak ang sugatan na braso. "Walang anuman ito, Buhawi. Malalakas nga ang mga ito. Ganon na lamang kadali na tinamaan ako ng atake ng isang iyan. Maaaring may mga gamit na mga mutya ang mga ito na nakapagbigay sa kanila ng ganon kabilis kung kumilos." Wika naman nitong si Marlon sa kanila. "Mukhang hindi madali ang gagawin namin na pagpatay sa inyo, mga kaibigan. Mukhang malalakas din kayo. Ngunit mas maganda nga kung ganon. Mas masaya at mas nakakasabik ang labanan. Hindi ba?" <laughs> Agad na gumawa ng usal itong si Buhawi. Susubukan niyang gumawa ng mga usal na linlang pangtapat sa mga mutya na may kakaibang bilis na tangan. At sakto lamang ang ginawang iyon nitong si Buhawi dahil mabilis na muling umatake na itong si Marlon. Napakabilis, nakamuntikan na siyang matamaan. Mabuti na lamang na ilatag na niya ang kanyang mga orasyon na linlang. Ngunit hindi pa rin iyon sapat. Tinamaan sa braso itong si Buhawi nang muling umatake na itong si Marlon sa kanya. Agad na nakakaramdam ng kirot itong si Buhawi sa hiwa sa kanyang braso. Muling umatake itong si Marlon at sa mga pagkakataon na iyon, sumabay na din sa pag-atake ang iba pang mga antingero, habang ang ilan naman tinulungan agad itong si Tio dahil malalim ang sugat nitong natamo sa liig. Agad na umatras itong si Buhawi. Napakabilis nitong si Marlon at baka muli na naman siyang matamaan.
Ngunit may isa ang naglakas loob na sumingit at nagpakawala ng mga pagtagpas gamit ang itak. Kaya ang ginawa nitong si Buhawi, tumagilid ito at pagkatapos buong lakas na nagpakawala ng suntok na tumama naman doon sa panga ng isang antingero. Nakita kasi ng antingero na nasugatan na si Buhawi, kaya agad na nagpakawala ito ng pag-atake para sana tapusin na itong si Buhawi. Ngunit hindi ganon kadaling tapusin ang binatilyo. Dahil anak ito ni Badong at tangan ang kakaibang tapang at lakas. Sa lakas ng pagkasapak na iyon nitong si Buhawi, tumimbuwang ang isang antingero at bumulagta at hindi na agad nakakilos pa na naging dahilan para mapatigil naman sa pag-atake ang mga kalaban. Pati itong si Marlon, nagdalawang isip na itong umataking muli dahil sa kanyang nakita.